Maligayang pagdating, mga kapatid ko kay Kristo. Ngayon, nagtitipon tayo sa espiritu ng pagpapakumbaba at pagsisisi, naghahanap ng kapatawaran at biyaya ng ating Ama sa Langit. Bawat isa sa atin ay may dalang mga pasanin sa ating puso, ngunit dito, sa presensya ng Diyos, nakakakita tayo ng ginhawa at pagbabagong buhay. Inaanyayahan ko kayong lahat na samahan ako sa paglalakbay na ito ng kagalingan at pagbabago. Buksan natin ang ating mga puso at isipan sa salita ng Diyos at sa kanyang walang hanggang awa. Magdasal tayo ng sama-sama. Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo na may mabigat na puso ngunit puno ng pag-asa. Kinikilala ko ang aking mga pagkakamali at kakulangan. Alam kong ikaw ay Diyos ng walang hanggang pag-ibig at awa. Ang iyong salita ay nagpapaalala sa amin sa isa Juan isa, siyam, kung ipapahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at matuwid na magpapatawad sa ating mga kasalanan at lilinisin tayo sa lahat ng kalikuan. Panginoon, inaamin kong madalas akong lumalayo sa iyong landas. Nagkasala ako sa pag-iisip, salita at gawa. Nasaktan ko ang mga nasa paligid ko at, higit sa lahat, nasaktan kita sa aking pagsuway. Ngunit alam kong ang iyong awa ay mas malaki kaysa sa lahat ng aking mga kasalanan. Tulad ng sinabi sa Awit limampu't isa, isa tandang bawas dalawa, maawa ka sa akin, O Diyos, ayon sa iyong pag-ibig, ayon sa iyong malaking awa, pawiin mo ang aking mga pagsalangsang. Hugasan mo ako ng lubusan sa aking kasamaan at linisin mo ako sa aking kasalanan. Ama, hinihiling ko na hugasan mo ang aking kaluluwa at baguhin ang aking espiritu. Tulungan mo akong iwanan ang aking mga lumang landas at yakapin ang isang buhay na kalugod-lugod sa iyo. Bigyan mo ako ng lakas upang labanan ang mga tukso at karunungan upang makilala ang tama sa mali. Panginoong Hesus, Ikaw na nagdala ng bigat ng aming mga kasalanan sa krus, ituro mo sa akin ang tunay na kahulugan ng pagsisisi. Naway madama ko ang isang tunay na kalungkutan para sa aking mga pagkakamali at isang masidhing pagnanais na magbago. Tulad ng sinabi mo sa Lucas labinlima, pito, sinasabi ko sa inyo na sa gayon ding paraan, magkakaroon ng higit na kagalakan sa langit dahil sa isang makasalanan na nagsisisi kaysa sa siyamnapu't siyam na mga matuwid na hindi nangangailangan ng pagsisisi. Espiritu Santo, gabayan mo ako sa landas ng katuwiran. Liwanagan mo ang aking isipan upang mabilis kong makilala ang aking mga pagkakamali at hanapin ang kapatawaran. Bigyan mo ako ng lakas ng loob upang aminin ang aking mga kakulangan at pagpapakumbaba upang tanggapin ang mga bunga ng aking mga gawa. Ama, alam kong ang tunay na pagsisisi ay hindi lamang mga salita, kundi isang pagbabago ng puso at asal. Tulungan mo akong magbunga ng mga kilos na karapat-dapat sa pagsisisi sa aking pang-araw-araw na buhay. Naway ang aking mga gawa ay sumasalamin sa pagbabagong ginagawa mo sa akin. Ang Awit tatlumpu't dalawa, lima ay nagpapalakas ng aking loob, pagkatapos ay ipinahayag ko sa iyo ang aking mga kasalanan at hindi ko itinago ang aking mga kasamaan.
Sinabi ko, ipahayag ko ang aking mga pagsalangsang sa Panginoon at pinatawad mo ang kasalanan ng aking kasalanan. Panginoon, nagpapasalamat ako sa iyong kapatawaran na hindi ko karapat-dapat. Tulungan mo akong ipagkaloob din ang kapatawaran sa iba, naalala na tayong lahat ay mga makasalanang nangangailangan ng iyong biyaya. Naway maging kasangkapan ako ng iyong pagkakasundo sa mundong ito. Ama, hinihiling ko na alisin mo sa akin ang lahat ng kayabangan at katigasan ng loob na humahadlang sa akin na hanapin ang iyong kapatawaran. Basagin mo ang aking matigas na puso at bigyan mo ako ng isang mapagpakumbabang espiritu. Naway madama ko ang bigat ng aking mga kasalanan, hindi upang hatulan ako, kundi upang dalhin ako pabalik sa iyong mapagmahal na bisig. Tulad ng sinabi sa Santiago apat, walo tandang bawas isa sero, lumapit kayo sa Diyos, at Siya ay lalapit sa inyo. Mga makasalanan, linisin niyo ang inyong mga kamay, at kayo na may dalawang isipan, linisin niyo ang inyong mga puso. Magdalamhati kayo, magluksa at umiyak. Palitan niyo ang inyong tawa ng pagluluksa at ang inyong kagalakan ng kalungkutan. Magpakumbaba kayo sa harap ng Panginoon at itataas niya kayo. Panginoon, ituro mo sa akin ang pamumuhay ng patuloy na pagsisisi at pagbabagong buhay. Naway araw-araw akong mamatay sa kasalanan at mabuhay muli sa isang bagong buhay sa iyo. Tulungan mo akong magkaroon ng isang budhi na sensitibo sa iyong tinig at handang sundin ang iyong mga utos. Ama, alam kong ang iyong kapatawaran ay hindi isang lisensya para magkasala, kundi isang paanyaya sa isang buhay ng kabanalan. Bigyan mo ako ng lakas upang labanan ang kasamaan at magpatuloy sa paggawa ng mabuti. Naway parangalan ko ang sakripisyo ni Jesus sa pamamagitan ng pamumuhay ng isang buhay na karapat-dapat sa kanyang tawag. Nagpapasalamat ako, Panginoon, sapagkat ang iyong kapatawaran ay nagpapalaya sa akin mula sa pagkakasala at kahihiyan. Tulungan mo akong tanggapin ng lubusan ang iyong kapatawaran at huwag manatili sa nakaraan. Naway maranasan ko ang kalayaan at kagalakan na dulot ng isang malinis na konsensya sa harap mo. Tulad ng sinasabi mo sa Roma walo, isa tandang bawas dalawa, kaya nga, ngayon wala nang kahatulan sa mga na kay Kristo Jesus, sapagkat sa pamamagitan ni Kristo Jesus ang batas ng Espiritu ng buhay ay nagpalaya sa akin mula sa batas ng kasalanan at kamatayan. Ama, hinihiling ko na gamitin mo ang aking kwento ng pagsisisi at kapatawaran upang magbigay inspirasyon sa iba. Naway sa pamamagitan ng aking patotoo, makita ng iba ang iyong awa sa aksyon at mahikayat silang hanapin ang iyong kapatawaran. Panginoon, habang ako ay sumusulong sa aking paglalakbay ng pananampalataya, tulungan mo akong mapanatili ang isang puso na laging bukas sa iyong pagwawasto at gabay. Naway lumago ako sa biyaya at kaalaman, nagiging higit na kamukha ni Kristo sa bawat araw. Nagpapasalamat ako, Ama, sa iyong walang hanggang pagtitiyaga sa akin. Sa lahat ng pagkakataon na ako ay nabigo at iyong itinayo, sa lahat ng sandali na ako ay nag-alinlangan at iyong pinatatag, ako ay nagpapasalamat.
Ang iyong katapatan ay aking angkla sa panahon ng bagyo. Tulad ng paalala mo sa Awit isang daan at tatlo, walo tandang bawas labindalawa, ang Panginoon ay mahabagin at mapagpatawad, napakabagal magalit at sagana sa pag-ibig. Hindi siya nanunumbat ng walang tigil ni nagtatampo magpakailanman. Hindi niya tayo tinatrato ayon sa ating mga kasalanan ni ginagantimpalaan tayo ayon sa ating mga kasamaan. Sapagkat kung paanong ang mga langit ay nakataas sa ibabaw ng lupa, ganoon kalaki ang kanyang pag-ibig sa mga natatakot sa kanya. At kung paanong ang silangan ay malayo sa kanluran, ganoon niya inihihiwalay sa atin ang ating mga pagsalangsang. Ama, naway mabuhay ako araw-araw sa liwanag ng iyong kapatawaran, ibinabahagi ang iyong pag-ibig at awa sa lahat ng nasa paligid ko. Naway maging buhay kong patotoo ang kapangyarihan ng pagbabago ng pagsisisi at ng iyong walang hanggang kapatawaran. Panginoong Hesus, ikaw na nagturo sa amin na manalangin para sa kapatawaran, tulungan mo akong gawin itong mahalagang bahagi ng aking araw-araw na buhay. Naway suriin ko ang aking puso ng regular, ipinahahayag ang aking mga kasalanan at hinahanap ang iyong paglilinis. Espiritu Santo, gawing sensitibo ako sa mga bahagi ng aking buhay na kailangan pang maisuko sa iyo. Ipakita mo sa akin ang mga nakatagong kasalanan at mga ugali na hindi nakalulugod sa iyo. Bigyan mo ako ng lakas ng loob upang harapin ang mga ito at ng lakas upang mapagtagumpayan ang mga ito. Ama, nagpapasalamat ako sapagkat ang iyong kapatawaran ay hindi lamang para sa malalaking kasalanan, kundi pati na rin sa mga maliliit na pagkakamali araw-araw. Tulungan mo akong huwag baliwalain ang mga ito, kinikilala na kahit ang pinakamaliit na paglihis ay maaaring maglayo sa akin sa iyo kung hindi ito maitatama. Panginoon, naway ang iyong kapatawaran ay maging bukal ng kagalingan sa aking buhay. Pagalingin mo ang mga sugat na dulot ng kasalanan sa aking puso, sa aking mga relasyon, at sa aking pakikisama sa iyo. Ibalik mo ang mga nasira at baguhin ang mga nawala. Tulad ng ipinangako mo sa Jeremias tatlumpu't tatlo, walo, lilinisin ko sila mula sa lahat ng kasalanan laban sa akin, at patatawarin ko ang lahat ng kanilang mga kasalanan ng paghihimagsik laban sa akin. Ama, tulungan mo akong patawarin ang aking sarili tulad ng pagpapatawad mo sa akin. Palayain mo ako mula sa lahat ng pagkondena sa sarili, at tulungan mo akong tanggapin ng lubusan ang bagong pagkakakilanlan ko kay Kristo. Panginoong Hesus, ikaw na namamagitan para sa amin sa Ama, iharap mo ang aking panalangin ng pagsisisi sa trono ng biyaya. Naway maranasan ko ang kabuuan ng iyong kapatawaran at ang kagalakan ng pagkakasundo. Espiritu Santo, ipagpatuloy mo ang iyong gawaing pagpapakabanal sa akin. Baguhin mo ako araw-araw sa imahe ni Kristo, upang mas lalong masalamin ko ang katangian ng Diyos sa aking buhay.
Ama, naway ang iyong kapatawaran ay mag-udyok sa akin na mabuhay ng isang buhay ng pasasalamat at paglilingkod. Naway maipahayag ko ang aking pasasalamat hindi lamang sa salita, kundi sa mga gawaing nagbibigay karangalan sa iyong pangalan. Nagpapasalamat ako, Panginoon, sapagkat ang iyong kapatawaran ay ganap at hindi nababawi. Tulungan mo akong magpahinga sa katotohanang ito at mabuhay sa kalayaang ibinibigay nito. Tulad ng tiniyak mo sa amin sa Mikas pito oras labing walong minuto negatibo labinsyam, sino ang Diyos na tulad mo, na nagpapatawad ng kasalanan at nagpapalampas ng pagsalangsang ng nalalabi sa iyong mana? Hindi ka nananatiling galit magpakailanman, kundi nalulugod ka sa pagpapakita ng pag-ibig. Muli mong ipapakita ang habag sa amin, yuyurakan mo ang aming mga kasamaan, at ihahagis mo ang lahat ng aming mga kasalanan sa kailaliman ng dagat. Ama, naway ang panalangin ng pagsisisi na ito ay hindi lamang isang pansamantalang sandali, kundi ang simula ng isang bagong buhay sa iyo. Naway lumakad ako araw-araw sa liwanag ng iyong kapatawaran, lumalago sa biyaya at kabanalan. Panginoong Hesus, salamat sa pagiging daan tungo sa kapatawaran at pagkakasundo sa Ama. Tulungan mo akong manatiling matatag sa iyo, nagtitiwala sa iyong gawaing pagtubos. Espiritu Santo, ipagpatuloy mo ang iyong paghikayat sa akin sa kasalanan, sa katuwiran, at sa paghatol. Naway palagi akong sensitibo sa iyong tinig at handang magsisi. Ama sa langit, tinatapos ko ang panalangin na ito na may pusong puno ng pasasalamat at bago. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig, iyong biyayang hindi ko karapat-dapat at iyong walang hanggang kapatawaran. Naway mabuhay ako araw-araw para sa iyong kaluwalhatian, palaging naaalala ang mataas na halagang binayaran para sa aking kapatawaran. Sa pangalan ni Jesus na nagturo sa amin ng tunay na kahulugan ng kapatawaran at pag-ibig, ako'y nananalangin. Amen. Mga minamahal kong kapatid, naway ang panalangin ng pagsisisi at kapatawaran na ito ay umalingawngaw sa inyong mga puso. Alalahanin palagi ang walang hanggang pag-ibig ng Diyos at ang kanyang kahandaang magpatawad. Naway mabuhay tayo araw-araw sa liwanag ng kanyang biyaya, handang magpatawad tulad ng pagpapatawad sa atin. Dalhin natin ang mensaheng ito ng pag-asa at pagbabago sa ating mga buhay at ibahagi ito sa mga nasa paligid natin. Naway ang kapayapaan ng Diyos, na higit sa lahat ng pangunawa, ang magbantay sa inyong mga puso at isipan kay Kristo Jesus.